Alisa. Haman mo padulong?
Baryo.
Sa baryo? Kinsa man eh? Kinsa man ning bata?
Akong apo.
Ay imo nang apo.
Oh.
Wa mo mo'y mga tsinilas lagi.
Kano lagi wa lagi kapalit kay way sa <laughs> way kapalit ka way kwarta.
Kay way kwarta, haman na yung balay di dapit.
Kani ilang ni. Sa bukid. Oh, tab, tab, tatabok pag sapa.
Mutabok pagsapa.
Oh.
Mo nang wa mo'y mga tsinilas.
Mm.
Unsa may panginabuhi day nimo nay?
Mura nang gulay. Magbaligya ko gulay.
Magbaligya mo gulay.
Oh, nya. Mm. Pagkatapos pagpaligya gulay, utangon pa pagkaugmay balik.
Pagkaugma na mo mobalik, kinsa man ang gulay inyo ha?
Oh, pabalikan.
Tanom?
Pabalikan niya, ha?
Tanom ninyong gulay?
Oh.
Sa may trabaho day si imong bana nay?
Di man gisa ka trabaho daw kay nang ano, ang L T L bikilado.
Ay ikaw na rin ang ginabuhi.
Ako na lagi nang inabuhi.
Shh. Unsay pangalan nimo? Unsay pangalan nimo?
Si pangalan nimo?
Galo.
Kalo?
Galo.
Galo?
O Pinaskuhan ko.
Mangay unsa nay?
Mangayo ko sa pinaskuhan.
Mangayo kag pinaskuhan? Unsa may imong gusto?
Si gusto nimo nimo?
Unsay gusto niya na pinas
Unsa gusto nimo ba?
Sudan ra.
Ha?
Tara.
Sudan ra imong pangayoon? Pinaskuhan? Ham wa, haman imong tsinilas?
Wala.
Mo gani.
Wala kay tsinilas. Unsa nay?
Mo gani dong usahay kanang magabi dong. Maguol kay ko dong. Maghilak ba ako kay hindi kay maakuan sa pagpangita pagkaon ako manikam.
Ano man?
Una una karon akong kaguol ako.
Ay ayaw sa gilak kay kanay ha, kay makahilak ra ba dayong pungko ha?
Mabitaw dong.
Kay ikaw na lay nang ginabuhi day sa inyo ha.
Ako ra.
Mahudtan pong mo bugas dito? Buk Mahudtan mo bugas?
Wa gyud may bugas sa balay.
Ha?
Wa may bugas balay.
Wala mo'y bugas karon?
Hmm. Kay ang ako ang among gi kaon ba karon udto kay katong saging nga sarabya nga kanay bitong among gipahinog may among kaon.
Oh. Amoy yung paniudto saging na sarabya.
Hmm, paniudto.
Na karon og munaog mo sa ubos di pa mo bayran.
Ha?
Di mo kapalit tambal.
Dili.
Bata no, wa po'y tsinilas. Nakoy tsinilas ha.
Ah.
Nakoy tsinilas diri kadali ha.
Ah.
Ali sanay. Ali mo bi. Ali, nakoy tsinilas diri oh. Daghan oh.
Kuan.
Imo nay, o kani pod imo. O kana taon pod. Kinsa pa may walay tsinilas?
Salamat.
Imong bana wala po'y tsinilas dito.
Wa wala.
Ha? Be, tanaw masigo ba? Gamay?
Gamay man.
O kani. O kani isa o.
Eh?
O kinsa may mga apo nimo dito dahil tagaan nimo kuan ha?
Oh.
Taon. Isa pa man na, ha?
Kana siguro be? Kana siguro.
O kani.
Hmm?
Oh.
Naana ko ito. Kasi ba nako?
Di kana kuno sigo ba katong puwan ay sigo nimo na. O kanang uban tsinilas hatag sa kuan imong mga apo. Nganong mang wala man mo'y tsinilas na wa jud mo ikapalit?
Wagi kay ang among ang among pagkaon, ah, siguro man ako among, among pagkaon kaysa sinilas. Kay wa mami wa mami pagkaon ini ka uli na ko gikan mamaligya.
Ay mao nang unahon ninyo pagkaon kaysa magtsinilas.
Unahon ginamo. Hmm.
Nausahay na maligya ka gulay way tsinilas ay.
Ha?
Wa kay tsinilas usahay.
Magbaklay.
Ha?
<laughs> Mabaklay sa sinilas ay.
Baklay way tsinilas ay. Be? Oh, kana.
Magdahom mga ma, na, na sinilas nga gihatag sa Ginoo. Wa ko'y mahimo.
Ha? Kay wa kay mahimo.
Wa.
Sus Ginoo.
Kay karon lang, karon lang do. O karon lang naniudto lang mi. Saging gid ang magkaon.
Saging na hinog ra.
Hmm, hinog ra.
Nilayo pa kayo yung balay.
Layo pa mo balay, paging baryo.
Layo pa yung baryo.
Hmm.
Pero kanina ilapos ni kauswagan pa ni.
Oh.
Kanina dalan.
Oh.
Unsa man natambal imong paliton di ay?
Anong tag dose?
Tagdusi.
Oh.
Um, palit og tambal oh. Kani po do palit niyo bugas ha.
Oh.
O, sige lang, ana lang ampo ra ka sa atong kapobrehon na ya.
Oh, salamat. Kapalit ko tambal akong bana. Wala mo lang taon ko ni kagabi kay ago ago.
Kay mo ago-ago pagkagabi eh.
Ago, ago. Una akong problemahan nga.
Sige ra ha.
Mag maulian siya. Unsa may akong ipalit ko tambal. Nga na nga ako nga mani man, mag, mag, maggrasya man ko sa Ginoo nga. Kuan ako isipa nga ay maluoy sa ako ah.
Wa ka nagdahom.
Wa ko magdahom. Wa po ko mag-isip nga karong hapon na kalabay sa amo, wa ko magdahom.
Nganay. Salamat sa Ginoo ha.
Oh, muna nga ako karon dakong kalipay. Ha- hayag akong pagunaw na akong kasing-kasing nunot sa kalipay.
Salamat sa Ginoo ha. Ana ra ang ang atong kapobrehon nato ra iampo sa Ginoo.
Unsay amo mo amo ang maghatag namo ang binlo giagupop na niya Ug among tapan di na mabugto ang katong bukbok kay bungunit man sa bugas.
Unsay binlod? Inyong kanon pa binlod na lang?
Binlod na lang. Di na ingon nga pure gid nga bugas.
Tapos giagupop na. Giagupop. O binlod na mohatag sa inyo.
Oh. Ang kaunon duma na lang makasumo man kadugayan sig kaog duma.
Mo tumukaw na lang mo dato.
Mga kaon ra mig binlod ba pait.
Bala pait-pait taon.
Oh.
Sige ha. Nay, salamat sa Ginoo ha.
Oh.
Mag pag-abot sa panahon magkita ra ta ha.
Oh. Salamat kayo mo dong ha, tagaan mi grasya nimo.
Oh, so way problema na ha.
Kay ang Ginoo ang tigom ng maguna-una.
Sip. Oh, Ginoo na bahala ha.
Kana. Oh.
Basta ang atong kapobre i iampo ra nato kanunay.
Oh.
Ha? Kani imong kuan? Unsa imong pangayoon?
Sudan.
Piniskuhan? Sudan ra?
Sudan ko daw.
<laughs> Sige, pag-abot sa panahon tagaan ta kag sudan. Ha?